Ano kaya ang pinakadelikadong ibon sa mundo?
Mga
Handa ka na bang malaman ito? Kaya, simulan na natin.
Kaya mo na
Number nine. Great Horned Owl. Ang Great Horned Owl ay karaniwang makikita sa kagubatan ng bansang Amerika. Territorial ang ganitong klaseng mga ibon, lalo na kapag breeding season na nila. Ayaw nilang may lumalapit na kahit sinong tao o hayop sa sakop ng kanilang teritoryo. Kaya naman, kilalang umaatake ang mga ibon na ito sa mga hikers, mga hunter o maging sa mga taong nagja-jogging lang. Umaabot ang kanilang laki ng hanggang two feet at ang wingspan naman nila ay may lapad na two hundred centimeters. Kilalang mapanganib na predators ang mga Great Horned Owl.
Oo.
Ang pangunahing pagkain nila ay karne ng maliliit na ibon o hayop, pero kayang-kaya nilang maghunting ng mas malalaking prey.
Kuha mo
Maraming mga tao na ang nakaranas ng bagsik ng mga ibong ito. Halos lahat sa mga ito ay umuuwing duguan dahil sa lakas ng pag-atake ng mga Great Horned Owl. Umaabot kasi ng hanggang five hundred P S I ang lakas ng kanilang talons. Yan ay kasing lakas ng kagat ng isang aso. Number eight. Southern Giant Petrel. Kasali ang Southern Giant Petrel sa mga mapanganib na hayop sa listahang ito. Kahit ang mga seabird ay may kinakatakutang predator din, at ito ang Southern Giant Petrel. Ang kanilang kulay ay pangkaraniwang gray o brown. May malalaki rin silang tuka at ang kabuuan ng kanilang katawan ay parang isang albatros. Kaunti man ang insidente na naitala sa kanilang pag-atake sa tao, pero ang pag-uugali ng mga ibon na ito ay talaga namang mapanganib. Halos lahat kasi ng kanilang pwedeng makain ay kinakain nila. Wala silang pinipiling hayop. Madalas din silang makikita na pinagpipiestahan ang mga batang penguins at iba pang mga seabird. Nakabuo na rin sila ng mga taktika kung paano mas madaling mapapatay ang kanilang mga prey. Ito ay sa pamamagitan ng paglunod sa kanila sa tubig. Sa laki at bilis ba naman kasi ng mga ibon na ito ay walang magagawa ang kanilang mga target. Number seven. Mute Swan. Maraming mga aspeto ang dahilan kung bakit mapanganib ang mga mute swan. Totoo namang magaganda at nakakaaliw silang titigan at kung minsan ay sarap nilang lapitan dahil sa malamaharlika nilang puting kulay.
Ngunit maraming dahilan kung bakit hindi mo ito dapat gawin. Kilala kasi ang mga ibon na ito na nagiging sobrang agresibo kapag nalapitan o naistorbo, lalo na tuwing breeding season. Umaabot ang kanilang laki ng hanggang one hundred seventy centimeters at ang kanilang wingspan naman ay umaabot ng hanggang two hundred forty centimeters. Ang ganitong ibon na sinisisi sa pagkalat ng iba't ibang uri ng mga sakit. May pagkakataon na rin na nakapagpapabagsak sila ng eroplano sa himpapawid kapag aksidente nila itong nababangga. Ang pinakabagong insidente na ikinasangkutan ng ibong ito ay noong two thousand twelve. Isang swan kasi ang sinisisi sa pagkamatay ng isang lalaki matapos nitong pataubin ang sinasakyang kayak ng lalaki. Ito ay nangyari sa lawa ng Chicago. Ayon sa investigasyon, matapos niyang pataubin ang sinasakyan nitong kayak ay inatake pa niya ito hanggang sa mamatay sa pagkalunod. Number six. Australian Magpie. Ang mga Australian Magpie ay isang uri ng maliliit na ibon na nakilala dahil sa kakayahan nilang makagawa ng maraming uri ng tunog. Sa katunayan, kaya nilang gayahin ang boses ng tao. Pero bakit nga ba ang maliit na ibon na ito ay kasali sa listahan ng mapanganib na hayop? Ito ay dahil sa kanilang pagiging sobrang agresibo. Sa kanilang breeding season, kahit na sino o anumang nilalang sakop ng kanilang teritoryo ay inaatake nila kapag nararamdaman nila na banta ito sa kanilang seguridad. Ayon sa isang datos, umaabot ng ilang libong mga tao ang nai-injured taon-taon dahil sa pag-atake ng mga ibon na ito. Number five. Peregrine Falcon. Ang mga Peregrine Falcon ay ang pinakamabilis na nilalang sa ating planeta. Ang kanilang bilis ay umaabot ng three hundred twenty-one kilometers per hour. Kaya naman pagdating sa himpapawid, pinaniniwalaan na walang makakatalo sa kanila. May mga teknik at sistema rin kasi silang sinusunod sa pag-atake. Karaniwan mo silang makikita na lumilipad sa himpapawid at kapag nakita na nila ang posisyon ng kanilang target, dito na sila bubulusok pababa. Ang ganito nilang pag-atake ay hindi kayang iwasan ng kahit sinumang hayop o tao. Bukod sa bilis, mayroon din silang malalaki at matatalim na mga paa at kuko na ginagamit nila para mabingwit ang kanilang biktima. Matatalas din ang kanilang mga mata. Nakakakita sila sa layo ng ilang milya, kaya walang kawala maging ang mga tao. Territorial ang ganitong klaseng ibon at kilala silang umaatake sa mga tao kapag nakakaramdam sila ng panganib.
Number four. Crowned Eagle. Ang mga crowned eagle na kilala rin sa tawag na African Crowned Eagle ay isang uri ng malaking predator na karaniwang matatagpuan sa Sub-Saharan Africa. Madalas din silang nagmamasid at nakatira sa mataas na puno sa kagubatan. Ang karaniwang kinakain ng mga ibong ito ay maliliit na usa, mga feral cat at iba pang maliliit na hayop. Napasali sila sa ating listahan dahil noong unang panahon, nakumpirma na karne ng tao ang kanilang tinatarget. Isa sa katunayan nito ay ang bungo ng bata na natagpuan sa kuweba ng taong sa South Africa noong nineteen twenty-four. Ayon sa pag-aaral ng National Geographic, may mga bakas ito ng tuka o kalmot ng mga crowned eagle. Isang matibay na ebidensya na noon ay kasama ang karne ng tao sa kanilang dieta. Number three. Bearded Vulture. Napakaraming kakaibang paraan ang mga hayop sa pag-atake at pagpatay sa kanilang mga biktima. Isa sa may pinakakakaibang paraan ay ang mga bearded vulture. Ang pangunahing diet ng mga ibong ito ay mga buto ng hayop. ninety percent ng kanilang kinakain ay ang buto ng mammals. Sila rin ang kauna-unahang species ng ibon na may kakaibang skill sa pagkain ng mga bone marrow. Kung hindi man nila mabiyak sa pira-piraso ang mga buto, ay lumilipad sila ng mataas at hinuhulog ang mga ito para mas madaling makain. Karaniwang mga pagong na may matitigas na shell ang kanilang kinakain. Ayon sa kasaysayan, minsan nang naging panganib ang ganitong uri ng ibon sa mga tao dahil nangunguha din sila ng mga bata at ito ang ginagawa nilang hapunan. Kaya naman noon, sinubukan ng tao na ubusin ang kanilang lahi. Number two. Cassowary. Ang mga ibon na ito ay minsan nang ikinonsidera na pinakamapanganib na ibon sa mundo. Sa kabila ng mala prehistoric nilang itsura, napakadelikado ng mga ibong ito. Kaya nilang tumakbo ng thirty-one miles per hour. Sa tulong ng malalakas nilang mga hita, kaya nilang tumalon ng hanggang seven feet sa ere. Sila rin ang pangalawa sa pinakamatangkad na ibon sa mundo, pumapangalawa sa mga ostrich. Kilala silang umaatake sa mga tao kapag naistorbo. Kaya ayon sa mga eksperto, ang dapat gawin kapag nakasalamuha ng ganitong uri ng ibon ay maging kalmado at magtago agad dahil napakalaking pinsala ang pwede nilang maidulot sa iyong katawan.
Number one. Pituwi. Ang pinakamapanganib na ibon sa buong mundo ay ang mga pituwi. Nakarinig ka na ba ng mga ibon na nakakalason? Kung hindi pa, ay dapat mo itong malaman na may mga ibon na kaya kang lasunin sa isang tuka lamang. Kaya ang ganitong uri ng ibon ay iniiwasan ng mga hunter. Hindi sila natural na may lason sa katawan. Nakukuha ng mga pituwi ang mga lason mula sa insektong Corysine beetle na pangunahin nilang pagkain. Ang ganitong uri ng insekto ay may mataas na level ng batrachotoxins. Kapag nakapasok ang ganitong uri ng lason sa iyong mga ugat, maaari kang mamatay sa loob lamang ng sampung minuto.